Magandang araw, magpapakain tayo ngayon ng isda. Andito yung mga isda. At siyempre, ang pagkain nila isda din. Talong ka na, Mick. <laughs> Tumalon ka na, Mick.
Ayoko! Ayoko!
Tumalon ka na.
Ikaw na lang.
Oh, grabe. Huwag ka magulo, ah.
Ay! Ayoko na yan! Ayoko!
Ikaw lang, Chechay.
May mga kugtong dyan.
<laughs> Okay. Paano magpakain? Kuya, isa-isa lang?
Hindi lahat.
Susundan nyo lang itong puti, ha. Ito, susundan nyo lang ito.
Kalahati, kalahati lang, kalahati, kalahati.
Teka lang, teka lang. Makikita nyo yung isda dyan, kakain. Ayun, oh.
Bakit konti-konti dapat madami?
Hindi, papakita ko muna sa kanila. Sundan nyo to, ha. Pag ito nawala yung puti, kinain na yon. Idikit mo lang, kuya, yung camera. O, ayan na. O, agis ko na. Ayan. Okay, mamaya. Mamaya, ayan na.
Okay.
O.
Ay, hindi makita.
Ayan na. Apat yun, di ba? Apat. Ayan na, ayan na. Gapitan na. Uyun.
Yun, yun, yun.
Wala na. Uyun, wala na. Ayun, isa na lang, natitira.
Kita naman.
<laughs> Yung isa, walang makakita. Ayun, oh, nakita nyo, di ba? O, ikaw, Mick. Agis mo to, Mick. Agis. <laughs>
Yan, damihan mo para
Okay, ito, damihan natin, ha. O, ikaw magagis, Mick.
Okay.
Ikaw magagis. Ikaw magagis.
Ako na! Bitaw!
Ikaw na magagis. Hawakan mo dalawang kamay.
Ayoko!
<laughs> Dalawang kamay nga.
Dali na, di! Sabay tayo, sabay.
Sige, hawakan mo muna. Dalawang kamay, hawakan.
Ayoko, ayoko.
Hawakan mo na.
Ayoko.
Hawakan mo na nga. <laughs> Ayan. Yan yung ubos yan, yung mga puti. Ayan na. Ayan na, nagsimula na.
Yun.
Ayan na, oh. Oh, nagkain na na.
Yun, yun.
Ayan na, nagkakata na sila.
Gawan.
Oh, oh nakita nyo ba? Ubos ang mga puti. Oh, oh. Oh, di ba? Konti na lang. Sa gilid yung iba. Sa gilid. Ay, bumaba eh. Ayan na. Oh, ubos na. Ito, sa gitna natin agis.
Si Chichi, pagisin mo din.
<laughs>
Dito mo. Ay, ayoko, daddy! Ayoko.
Okay, sa gitna natin agis ha. Ayan. Dito, sa gitna. 1, 2, 3, hanggang 10. 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Dali na, di! Dead.
10. Hindi mo ding.
Yan yun.
Ayan na. Malapit na yung malaki isda.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Ayan na. Ayan na, ayan na.
Bus.
Sana kita sa camera.
Kita sa camera. Kita na umangat sila eh. Maganda talaga yung ano, kalma.
Sa gitna mo kasi ihagis, di.
Ay, sa gitna banda.
Para masakto.
Sige.
Okay.
Yan, yan, yan.
Sabay tayo magagis.
Okay na?
Game.
Okay, sa gitna banda, ha?
Sa gitna, sige.
Sige.
Game! One! Bilang?
Ako na magbibilang.
Sige.
One, two, three! <laughs> Nabasa ako. Okay na yan, see you next vlog. Baka makain ako. Teka, teka, teka. Gusto mo bang pumaldo katulad ko? Ganito lang yan, guys. 777 PNL. Mag-register ka na, mag-download ka na, at syempre, pag nakaregister ka na, hanapin mo lang dito ang ating paborito, itong Super Ace. Alam mo naman, ito ang ating paborito. Dito tayo pumapaldo. At ayun na nga, pipindutin mo lang dyan yung continue. Ayan, continue. Tapos play na tayo, play. Ayan, lalabas na yan lahat dyan. At pipindutin mo lang tong X. X. Tapos X. Buy bonus tayo, buy bonus. Tapos mag-bet tayo ng, lakihan na natin guys, lakihan na natin para paldo-paldo talaga. 100, 200, 500. 500. Okay, buy play tayo. Buy play. Scatter kagad, dalawa. Dalawa, tatlong scatter. Tingnan mo, tatlong scatter. Tatlong scatter. 10 spin. 10 spin. Napakasimple. 1 spin. 1 spin. 2 spin. 100, tumama na tayo. 100 pesos. Ang 500 natin, tumama na ng 100 pesos. 500 pesos, bawi na tayo. Bawi na tayo. Nanalo pa ng 300 pesos. Scatter again. 2,700. Kita-kita mo na. 19,000! 19,000! 19,000 ang 500 natin! 19,000, mamen! Mamen! 19,000! Scatter again! Scatter again! 22,000 na! 22,000 pesos! Ang 500 pesos natin! 22,600 pesos! Ganyan lang kadali pumaldo dito. Mag-register na kayo sa PNL 777. Ang sarap pumaldo!